Flow A. So galing kami ng trabaho. So pa-out na kami. Pa-out na kami mga ka-Flow A. Ayan ang nangyayari. So pagdating namin sa paradahan, ayan po, nakakadena na yung mga motor namin. So nagtrabaho lang kami. So nung nagparada kami dito, di naman sinabi na bawal dito. Ayan mga ka-Flow A, kawawa naman yung mga motor namin. Hindi namin alam kung anong nangyari. Ayan. Ayan. Ayan, pero yung ibang mga magagandang motor wala, hindi nakakadena. So yung mga motor namin mga pangit, Mga bulok ang mga motor namin.
Mga bulok kasi.
<laughs> Oh.
Mumurahin kasi yung motor niya, kaya ano eh.
Tingnan nyo mga ka-Flow A. Tingnan mo naman, kanina pa kami dito. Halos 2 oras na kami dito. Wala kami magawa. Ayan. Ayan.
Magawa, wala kami laban.
Wala kami magawa. 2 oras na kami nag-aantay dito.
Kasama namin bago, gutom na.
So, yan, tingnan mo naman. Isa, nakasiris yan mga ka-Flow A. <laughs> Rider, nakasiris yan. <laughs> Ayan. So, kawawa naman yung kabady natin. Makukulong pa yata. <laughs> Nang walang kasalanan. Nagtrabaho lang naman. So, ayan mga ka-Flow A, update ngayon. Pero tingnan nyo naman mga ka-Flow A, ito bagong-bago. Wala oh. Walang kasiris.
Wala pa plaka.
Wala oh, walang kasiri-series mga ka-Flow A. Ayan, tingnan mo naman, may favoritism dito.
<laughs> May favoritism.
Tingnan mo yan, oh. May favoritism sila pare, mga ka-Flow A, may favoritism. Nagtrabaho lang naman kami. So may tumutulong kami, may tumutulong sa amin. Ayan yung manager ng ano KRR.
Pupuntahan daw kayo.
Sir, ano po daw sabi?
Pupuntahan daw kayo, may dalang towing truck. Dahil joke lang.
<laughs>
Ano? Ate, tinawag lang sa security office. Actually, may kausap na.
Ah, sige sir, salamat sir. Wala, eh,
Lahat kayo sa barracks.
Opo sir.
Puro nga pamilya, bago lang yung mukha nyo. No?
Kaya nga sir.
Sa akin.
Ala na po sir yung mga original sir.
Wala na sila
Wala na yung mga original sir.
Nga.
Mga hugot na to ngayon sir, mga galing pa ng iba't ibang mga.
Eh, si Sir Joselito na lang sir yung naiwang ano dun eh.
Yan, buti na lang tinulungan kami ni sir.
<laughs> Yun yung term doon.
Maraming maraming salamat. So inaantay na lang namin yung guard.
Away kasi dito. Pala pa ko ng palap kasi. Yun nga yung, kaya pala ang tagal ng ano rin, yung under counter rep.
Wala na sir.
Naka-PO na yun, naka-PO na, may PR na, may PO na, hinihintay ko na yung part.
Ito sir, yung ngayon magre-reprocess sir.